Uh, ubanan ko niyo guys. So dara guys, uh, ang akong trabaho karon guys no sa udto nga tutok. <laughs> So nagpainom ko og kanding, so naa ako diri ah, sa kalubihan. So wala pa ko naka pag ah, kanang yakap sa inyo ha diha ah, sa akong mga ka followers dyan, sa mga akong mga ka-reels. So busy pa ko guys. So mao ni akong trabaho guys no. Every every afternoon mao na akong ginatrabaho, magpa inom sa akong mga kanding. So ayan guys. So to ara. Mm. So balik ko ninyo guys. Oh, ayan. Nahikot na ka. Mm. Dara. Sige, inom ka dyan. Dali na, dali. Inom na, dali. Oh, so, ano sila guys, ang akong mga binuhi. So, busy kay ko guys every <laughs> every afternoon. Kay nagapainom jud ko sa ilaha og tubig kay tungod sa kainit sa panahon. So, need pud nila og tubig. Ito siya guys. Hmm, di ba? <laughs> So, na ako diri sa tunga sa kulubihan. <laughs> Katang inita. Hmm. Sige na, inom na mo. Ayan. Mm. Hoy! Tama na, oy. So, ah, isa. Uh, naman na siya, guys. Mao ni akong trabaho inig kaudto. Magpainom ko og kanding. So, kinahanglan jud ni sila uh, adtuon guys no, kay para dili sila mahikot. Ayan ang mga ang mga lubi, hangin kaayo. Oh, ayan. Ako sa tunga, tunga sa basakan <laughs> ay sa kalubihan di ay. Nagpainom og candy. Ayan, among barnet guys. So dako na among barnet guys. So, so daan na sila. Oh, ayan. Mm, di ba? Mm.